Why are you here, Iha? May kinanglan ka.
Where are they?
Sino?
Huwag ka nang magmaang-maangan pa. Nasaan sila? Mga nawawalang sabongero.
Ay, but, hindi ko rin alam. Hinahanap din namin sila, no?
Bullshit ba? Alam mo ba may pamilya rin sila? Anong ginawa mo sa kanila? Pinatay mo sila?
Sabi, ganyan na talaga tingin mo sa akin?
Oo.
Uy, nagdinegosyo ako. Nagsusugal, illegal, oo. Pero wala ko yung kapamatay tao.
Sige. I'll give you the benefit of the doubt. Pero sa'yo, sa'yo nanggaling lahat sa pesteng negosyo mo.
Yung pesteng negosyo na yan, amo nang bumuhay sa'yo. Wala ka gid utang na loob.
Ara na naman sa utang na loob, ah! Hanggang kailan ko ba magbayaran yung utang na yan?
Hanggang nabubuhay ka eh!
Ay, di sana namatay na lang ako gaya ni Mama. Para sana hindi ako nagtiis na ikaw na lang yung natitira kong magulang.
Get out of my house. Get out! Out!